Eto po, magkasama naman kami ng aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel's TV.
At syempre, Las Swerte TV.
At naisipan po namin dito muling mag-vlog sa Pasig Mega Market sapagkat dito po ay bulong-bulungan sa mga tao rito, ano po, na si Miss Sarah Discaya at talaga namang siyang queen sa Senado. Kani-kanina lamang ay may binanggit na raw po dyan sa Senado at Kongreso mga pangalan.
Totoo po yun.
At bro, ipasok mo yan!
Okay, welcome natin ano, si Sarah Discaya, yung pong kanyang asawa ay si Curlee Discaya. No? Meron na po siyang tinuran lahat ng mga sangkot sa Flood Control Ghost Project.
Yes bro.
Binulgar na po kanina sa Senado. Kaya naisipan namin dito sa Pasig ipagpatuloy yung aming kalye survey dahil lahat ng matatanong namin dito, ano, dito sa
Pasig Mega Market
Pasig Mega Market ay talagang kayo na pong bahala kung anong kanyang masasabi. And shout out po sa special
Operation Group dito sa Pasig City na maigiting po natin mga ayan.
ayan po, nandiyan po sila. Pakita mo bro, pakita mo po. Isang kaway dyan. Sir, mga sir, kaway, kaway, kaway. Ayan po sila.
Ayan, shoutout po sa kanila lahat dito, ano po. At pinangangalagaan po ang katahimikan dito sa loob ng Mega Market.
Okay.
Shoutout po sa inyo sir, mga maigiting nating mga SOG rito, ano po.
Okay bro, diretso na tayo sa video.
Diretso tayo sa video!
Yung sitwasyon sa lahat ng mga lugar na
Ito naman po, ay bago namin pagpatuloy ang aming pagkandak ng Kalye Survey, ay ito pa rin yung usual namin pinapakita bago kami mag-umpisa, ano po, yung mga kaganapan dito sa loob ng Mega Market. At ito po, abay, may mga SOG na po rito tinalaga si Mayor Vico, ano, para
bro, ready ka na ba?
mapangalagaan ang katahimikan. At okay bro, ready, ready. Okay.
Okay, unahin natin si ate dito.
Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Ito na po mga kaibigan.
Go, go.
Ito po yung tinatawag na angkat rapido.
Uncut na po ito. At proceed na po kami rito sa pagkakalap ng aming matatanong ni Rodel's TV. Ayan, ready, ready na to.
Okay lang po bang tanungin? Simple lang po. Okay lang po bang tanungin?
Ayan.
Sunod na po siya. Ate, simple lang tanong namin.
Ito po ay walang cut-cut po ito, no?
Ako po si Kuya Rodel.
Ayan.
Welcome sa Rodel's TV. Ano?
At Luxury TV ate, by press na press si ate ah.
Okay. Ito po kasi, ito po very trending po kasi ito eh. Kasi taga rito mismo sa inyo yung nakalaban ni Vico Sotto, si Sarah Discaya. No? Ngayon, si Curlee Discaya at saka si Sarah Discaya nasa Senado ngayon. So nagkakaroon ng hearing. Ngayon po, ano yung masasabi mo dahil pinatawag sila ng Senado? Ano yung reaction mo lang?
Deserve.
<laughs> Deserve.
May binanggit.
<laughs> Oo.
Ano po kasi si Ma'am Sarah Discaya, di ba?
Contractor.
Na-involve nga sa bilyon-bilyon nga pong ano, no, wala sa pondo ano ng DPWH Flood Control Project, di ba po? Alam mo naman 'yan, ano po? Ano pong take mo diyan, ate?
I invoke. <laughs>
<laughs>
<laughs> I invoke your right. Ano po yung ika nga yung opinion nyo lang?
Ah,
Kasi kanina po sa hearing, meron na silang binulgar eh.
oo.
Oh, pinagsasabi na nila yung lahat ng mga sangkot niya sa ghost project na yan ng DPWH.
Oo, madaming nadamay. Ate, ano po, sana ay mapatunayan yung kanyang mga binulgar na tao
Sana mapatunayan. Oo. Oo, ng binulgar na tao.
ay mga kasangkot niya.
Oo. Eh, oo.
Or kung hindi naman po, yung mga walang ebidensya, hindi.
Siyempre, absolve yun. So, kailangan pa rin yung matinding ebidensya, ano? Ano po? Pero kayo po ba, sa dinami-dami po ng contractor na ano, na ika nga eh, nasangkot yan sa ghost project na yan ng DPWH, ano, yung flood control, eh, bakit ang nagbulgar lang po ay sila Curlee at saka si Sarah Discaya ng mga pangalan na sangkot? Yung ika nga ay talagang nabibigyan daw ng 25%. Alam mo, 1 billion ang project ano, ng DPWH na ibigay sa isang contractor, 25% ang napupunta daw po sa congressman yan. Binulgar nila kanina. So, ibig sabihin ng sa 1 billion, merong 250 million yung isang congressman. Ano po yung masasabi mo doon?
Totoo po siguro yun.
Totoo, siguro yun. Bro, Vico naman.
Ate, ang katanungan ko naman, yung mga nawalang pondo bilyon-bilyon, ano po? Ikaw ba, eh, anong gustong parusa sa mga na-involve dyan? Sa mga taong mga nanunungkulan dyan?
Parang hindi pa po naiisip ng aking utak yun.
Yung ano, yung...
<laughs> As of now, ako po'y nakikinig lang lagi ng hearing.
Pero payag po ba kayong sila makulong habang buhay?
Kulong o ibalik?
Kung mapatunayan po talaga.
Oo. Kulong lang, mga ilang taon o habang buhay ang nararapat sa kanila?
<laughs>
Kasi ngayon lang po nangyari ulit yan dito sa atin. World record number 1 tayo eh, sa corruption.
Oo nga po.
Oo. So ano po, kulong lang habang buhay ang ano mo.
Siguro.
Kulong o ano?
Okay, ito na bro, yung kay Vico Sotto naman.
Ay ma'am, may... Ayon sa mga tao, ano, gusto nilang i-recommenda sa DPWH na maging sekretary si Mayor Vico.
Haka-haka.
Kayo po ba, anong reaksyon mo dyan?
Reaction mo.
Papayag, kunyari, taong Pasig kayo, di ba? Papayag ba kayo na maging sekretary si Mayor Vico ng DPWH?
Wala naman pong masama. Kasi,
Para daw maayos na yung DPWH sa tagal-tagal ng panahon, eh, talagang,
pwede naman po kung gusto ni Mayor.
depende lang po.
Kasi aayos ang isang ahensya pagka nilagyan ng matinong politician.
Ayan.
Tama po yun? Bilib kayo doon?
Payag kayo, mawala si Mayor. Wala kayo Mayor dito.
Oo.
O, paano na yan?
Kasi, sa pagkakaalam ko, hindi naman, last term po niya ngayon eh.
Oo.
Tapos sinabi niya hindi siya tatakbo for national position.
I see.
Oo, sinabi niya.
Ay, okay. Okay po, ate.
So, better naman po.
Okay na.
Salamat po, ate, sa time, ha.
Thank you, ate Hete.
Yan, kahit pa.
Ikaw naman po, ate. Ano yung masasabi mo?
Ikaw, ate, magandang hapon po.
Ha? Huwag po kayong mahiya, nakatutok na sa iyo ang camera, oh.
Kayo po, ilan taon na kayo ate?
Anong masasabi mo?
Ilan taon na kayo? Oh, ano pong masasabi mo sa tagal ng panahon eh, yung DPWH eh, hindi pa rin naayos. Talaga namang sangkot pa rin sa mga bilyong-bilyong mga nawawala dyan sa GHOST Project na DPWH. Anong masasabi mo dyan?
Meron ka po bang komento dyan sa mga anomalya dyan sa ano, flood control ghost project na yan?
Aba, hindi dapat na dapat talagang ano, maano yan, ma-obserbahan talaga.
Oo.
Dapat makulong ba?
Napakalaki talaga.
Pag napatunayan ang buwan nagkasala, ano pong maganda? Habang buhay na kulong o ikukulong lang ng ilang taon?
Hindi habang buhay na kulong.
Habang buhay na kulong.
Pero ate, realidad ano, yung nakukulong ditong politiko, pangmerinda na lang yung kulungan, pangmerinda lang nila yan eh, pang dessert eh. Pag nagtapos na naman ang term ni Presidente, kakandidato na naman, kahit nakakulong, panalo na naman, labas na naman. O, eh di wala rin kwenta, di ba? O, paano ngayon yan?
Marami pong ganun sa atin, kagaya si Kerwin Espinosa, nakakulong yun sa Muntinlupa pero mayor ngayon ng Alberta, ano.
O, paano ngayon yan? Kumakandidato sila kahit nakakulong. Kumbaga, kahit ikulong mo yan, mga bilyon-bilyon, sabi niya, ah, wala yan. Alam ko ng batas na ng Pilipinas. Eh, sus.
Dapat mawala yung ganyan.
O, di ba? Eh, kasi nga sabi nga ni Mr. Chavit Singson, lahat daw dito nalalagyan. Nabibigyan daw. Kaya,
So pabor po ba kayo doon na pag nakakulong ang isang tao tapos lalagyan yung ano, yung administrasyon tapos makakalaya siya? Pabor kayo sa ganun, hindi? Ah, hindi.
ayan. Basta yung nakukulong ng mga politician ng mga bilyon, hindi sapat yun. Dapat talaga kunin yung mga pera nila. Kasi pang merenda lang nila, pero eh.
Isuli, isuli, no? Oo.
Pang merenda lang nila yan eh.
Oo.
Kulong? Ay, puta. Na, magpapatingin pa yan.
Ate, thank you po sa ano, thank you sa opinion ha.
Magpa-badminton pa sa loob yan. Ah, ayan, ate ah. Ayan, thank you po. Ate, ayan, itong mga magandang ate.
Ate, tingin na tayo. Thank you, ate.
Sa time po, very appreciated. Ah, ate, thank you po. Ayan, ate, magandang hapon po.
Kasi kababayan niyo po, taga-Pasig po ba kayo? Ah, ito. Kuya, okay lang ba?
Ayan, ayan, ayan.
May interview ka?
Oh.
Pampanga ako, boss. Hindi, pero dito sa Pasig.
<laughs>
Dito sa ka bumoto. Pampanga. Okay.
Pampanga si kuya. Ayan. Ito bro, ito bro. Ay, hindi, ano, YouTube kami, madami. Ayan, dito bro, maghanap tayo rito para.
Ito si nanay, kababayan ito si ano. Nay, okay lang ba interviewin?
Ate, magandang hapon po.
Oo, madali, simple lang po ang tanong namin, simple lang.
Ito po, para lang sa mga taong Pasig.
Para sa mga taong Pasig po ito.
Pasig. Pasig, ano na po ito, people of Pasig ang ano namin, talagang para sa inyo.
Oo. Ate, ako po si Rodel's TV.
At Las Swerte TV naman po, itong napakagara ng kasuotan.
Kababayan, oo, kababayan nyo kasi si Curlee at saka si Sarah Discaya, taga dito sa Pasig. Ngayon po, pinatawag sila ng Senado para mag-testify doon. Isa sila sa mga resource person, ano, tungkol sa mga anomalyang Flood Control Ghost Project. Ano po ang unang reaksyon mo dahil pinatawag sila ng Senado?
Ano, pinatawag sila para alamin ko ano yung mga nangyayari sa Pasig.
Oo. Oh, kasi isa sila sa mga kontraktor. Oo.
Flood control project. Ate, alam mo na yaman yan, di ba?
Flood Control Project.
Para malaman po
Oo. Para malaman.
Ayan.
ng lahat.
Okay lang po bang pinatawag sila base sa iyong ano, obserbasyon?
Okay naman.
Okay naman. Pero kanina po sa hearing, nasilip namin ano, binulgar na ni Curlee Discaya yung mga sangkot ng mga politician. Tumatanggap pala ng 25%. Sa tingin niyo ho ba, tama yung ginawa niya o mali?
<laughs> Mali ata eh.
Oo.
Bakit? Bakit mali? Ibinulgar na nga niya yung mga sangkot eh.
Hindi, siguro na ano na rin niya yung pagkakamali niya.
Oo.
Ah, okay. Sige bro, ikaw naman.
Ate.
Narinig ko lang po yan at
Opo.
Oo.
hindi ko ano na ano
Oo.
Itong tatanong ko naman.
pala sa TV. Kasi lagi ako nagtitinda eh.
Oo. Yung mga bilyon-bilyong na wala dyan, eh, ilan lang naikinabang. Ay, pero baha ng baha, may namamatay. Bakit kaya po ganyan sila? Ba't napakarami nilang kinukuha ang pera na wala man ang pakinabang sa taong bayan? Ba't ganyan kaya mga ugali nila, tingin mo?
Eh, siyempre, ano eh, siyempre dapat maiwasan yung mga kurap na ganyan.
Oo.
Ayun ang dapat na iwasan.
Iwasan.
Anong gusto mo sa mga ganyan? Ikulong o kunin yung mga kayamanan?
Eh, bahala ng ano, ang magdidesisyon yan, ng mga senador.
Hindi ba? Sa ano mo lang, opinion mo lang, sarili mo.
Hindi, mga opinion ko lang, bahala sila doon, silang magdidesisyon. Kung ano ang nararapat gawin.
Okay. Oh, ito naman ate, meron kasing haka-haka.
Oh, yan.
Dapat daw sa DPWH yung secretary, matino ang ilalagay.
Yung matino.
Ngayon, merong haka-haka na kung sakaling ilagay si Vico Sotto, mawawalan kayo dito ng mayor, siya ang secretary, titino kaya ang DPWH?
Parang hindi ata eh.
Palagay mo, ate.
Hindi ata niya tatanggapin o ano, titino ang hindi
Hindi tatanggapin.
Pero kung si Mayor Vico ba, sa palagay mo lang ba?
tatanggapin. Sa palagay mo lang.
Aayos ba ang DPWH?
Oo.
Ayos naman po si Vico Sotto.
Pero maayos kaya yan?
Pero kung ilalagay siyang secretary ng DPWH para maayos na talaga.
Wala kayang bilyon mga wala dyan?
Oo.
Pag Mayor?
Ayun, hindi ko alam.
Ah, yun ang wala kang ano.
Ayun lang. Oh. Pero kung alam mo,
No comment ako.
No comment ka doon. Okay bro, may tanong ka ba ba kay ate?
ate, wala.
<laughs> Okay.
Wala na, ate. Salamat, ate, sa time, ha.
Ate, salamat sa time ha. Ito po yung ano para mapanood mo yung interview sa iyo ha.
Hindi pala siya kaya si ate sa mga kulong, bro, eh.
Ikaw ate, okay lang ba interviewin ka? Ayaw mo.
Ah, ayaw ni ate.
Okay. So, saan na tayo bro?
Ito tayo, bro. Ayan, dito naman tayo rito.
Dito na tayo.
Ayan. Ito, yan, yan.
Dito na tayo o sa kabila tayo sa mga itlogan?
Ayan, kasi dyan, bro. Oh.
Bro, dito na tayo.
Ate, salamat po, ate, sa time, ha.
Ate, okay lang bang interviewin ka?
Ayun na, kumakain, bro, eh.
Ah, kumakain ka.
Kumakain, eh.
Okay.
Eh medyo busy si ate. Ate ganda, magandang hapon po.
Okay lang. Takot ka sa camera.
<laughs>
Kuya, okay lang po bang interviewin kayo? Okay.
Ayaw ni kuya kasi busy.
Sa YouTube po, tungkol po dito sa kababayan nyo na nasa Senado ngayon. Opinion lang po. Opinion lang po. Kababayan. Si Curlee at saka si Sarah Discaya po.
Sara, saka si Mi.
May higupin.
Wala ka pong ano, ayaw nyo magsalita.
Oh, ayaw nila bro magkasalita sa tungkol kay ano niya?
Okay po, thank you. Oh, di tayo bro.
Diretso tayo rito
Oo.
Uy, ito mga
sa kabila.
Ayoko nga, takot na.
Ayun.
Dito.
Okay, thank you po.
Maghanap tayo rito.
Ate, okay lang ba interview kita?
Ate ganda. First na first, pero kumakain kasi bro eh.
1 minute lang po. Si ate isa.
Ayaw rin ni ate. Talaga.
Bro, dito tayo, dito tayo. Magtinda na kayo mga ano, mga
Shout out. <laughs>
Sir, okay lang ba interviewin po kayo? 1 minute lang, ayaw niyo po.
Ayaw na.
Ate, 1 minute lang interview.
Ayaw.
Okay lang po, 1 minute interview. Ikaw ate.
Ayan, ayan. Ayaw din nila magpa-interview.
Kuya, okay lang ba interview?
Ate, magandang hapon po.
Okay lang ba interviewin po kayo? 1 minute lang. Okay. Ikaw ate, taga-Pasig po kayo.
Pero ganda ng ngiti ni ate.
Ayaw niyo rin po.
Kung ngingiti si ate, ate. Oh, see?
Bro, may music. Ikaw ate, okay lang ba ma-interview?
Ate ganda.
Ah, busy po.
Busy po kasi.
Opinion mo lang ang kailangan.
Oh.
Okay lang? Busy. Next time na lang. Ate, okay lang ba ma-interview kayo?
Wala po. Ate, kukunan lang namin na kayo ng opinion.
Vlog.
Just 30 seconds, enough.
Oo. 1 minute po ang pinakamatagal. Ayaw niyo po.
Ah, yeah.
Galing na po kami dun eh.
Hindi, pwede hindi bro. Kami dyan.
Kung kumakain yan.
Di ba? Dito tayo.
Sige.
At mag-ano pa tayo at ayaw na silang magsalita dito sa Pasig Mega Market.
Okay lang sir, interviewin. Okay. Okay lang ate, interviewin. Mapapanood po kayo sa aming YouTube channel. Simple lang po yung tanong.
Ate, butante ka pa ng Pasig?
Okay lang ate, interviewin. Simple lang yung tanong namin.
Ah, ano na to?
Ang dami ni ating ano.
30 seconds.
Ano po ito? Ano?
Tatlong sagot mo lang, okay na.
Fried garlic.
Para makita yung brace ng ngipin mo.
Meron na palang ganito.
<laughs>
Ate, simple lang yung tanong namin. Okay lang? Ah, ito na. Kasi si Curlee at saka si Sarah Discaya nasa Senado ngayon.
Sara.
So, nararapat lang ba na ipatawag sila doon? <laughs>
Ate, risk to the risk mo raw. Ano, wala na yung in-interview namin.
Oh.
Oh.
Ate, nasa na? Tumago ka.
Ah, nagtago na si ate. Ito, mga matured na ito, bro. Ah, ito.
Ah, hindi, opinion lang po ito eh.
Ito si
Ikaw kuya, okay lang? Pasig ka ba?
ate, kuya.
Pasig? Taga-Pasig ka? Ah, hindi siya taga-Pasig. Okay, dito na tayo sa labas bro. Nagtago na si ate.
<laughs> Nawalang bigla. Pero hindi po namin kinakato, no?
Oo. Ikaw, sir.
Para maramdaman nyo.
Nagtago eh. Ayaw mo.
Ay, doon, bro. Hingan.
May music bro eh.
Hindi maririnig dito. Kasi alam ng ano to, YouTube na
Ito si Kuya, okay lang kuya, interviewin ka. Okay lang po interviewin kayo. 1 minute lang, 1 minute.
Kuya, sa mga taga Pasig.
Oh, interviewin kayo.
Tungkol sa flood control, kuya.
Tungkol lang sa flood control. Okay. Ito po kasi, very trending ngayon flood control niyan. Tapos maraming tinatawag yung mga kababayan natin ghost project. Ano? So ibig sabihin, may anomaly. Ngayon, ito po, pinatawag ng Senado yung mag-asawa si Curlee at saka si Sarah Discaya. Ano po yung unang reaction mo dahil pinatawag sila para imbestigahan? Yung opinion mo lang po, ano yung reaction mo?
Kailangan imbestigahan ang mga ginawa ng
Oo.
gobyerno para malaman kung ano ang mga pangyayari.
Oo.
Para pag naimbestigahan na, malaman kung ano ang dapat gawin ng bawat sa gobyerno natin. Para maganda yung naimbestigahan para pagdating ng oras na ang gobyerno natin matuto na maggawa ng kabutihan, maayos na taga ng ating Pilipinas.
Okay po. Opo. Oo. Ito po, ano po yung masasabi mo doon na ang isang congressman, pag nakakuha ng kontrata, ang isang kontraktor, kagaya po nila Sarah Discaya, binulgar kanina ni Curlee, yung asawa niya, yung lalaki, na meron pong 25% ang napupunta sa isang congressman. Halimbawa, kung 1 billion ang kontrata sa flood control, meron ang congressman na 250 million. Ano po yung masasabi mo doon? Sobrang laki nun.
Ang masasabi ko lang sa 250
50.
million ang makukuha ng sa congressman ay malaking bagay po yun nga dapat ay gawin niya sa bayan ang kanyang obligasyon.
Million, million. Oo. Isang congressman. Oo.
Kung ano ang ibinigay sa kanyang ng pamahalaan, yung kanyang
O, pero ikat kita dyan, kuya, ha. Yung 250 million na yun, kickback lang yun. Pumapa yung bribe yun.
Oh.
Bribe.
Sa kanila lang yon, kuya.
Lagay yun. Nilagay yun. O, kasi sinasabi nila, bago ka makakuha ng kontrata, dapat bigyan mo kami ng 25%.
Kumbaga, para pumirma.
Bribe yun. Ibig sabihin, lagay yun.
ay
O. So, hindi po pwede yun kasi, oo, bawal po yun sa batas natin na maglalagay para makakuha ka ng kontrata.
yun
Ano yung masasabi mo sa bagay na yun? Yung mga lagay-lagay na yan?
po ay hindi mabuti.
Hindi mabuti. Bro, ikaw na.
Kasi yung paglalagay po kasi masasanay ang ating, kaya
Oh.
Kababayan.
nagkakaroon tayo ng mga anomalya sa gobyerno dahil sa mga lagay-lagay na yan.
Oo. Oo.
Kapag hindi tama ang kanyang pag-iisip sa kalagayan na yan, ay yung iba ay matututo rin ganun gagawin ng iba.
Okay, kuya.
Okay.
Makati kaya, kuya. Ako naman magtatanong sa'yo, kuya, itong matinding talagang kailangan malaman taong bayan, ano?
Kada baha, may namamatay. Tapos sila, bilyon-bilyon, eh, binubulsa lang naman. Ano pong gusto mong gawin sa mga yan? Na wala man ng konsensya sa taong bayan, na anong gusto mong parusa sa mga yan, na mga na-involved dyan?
Ang maganda pong parusa ko ay ano yung sila nga gawin ay para hindi pa tularan ng
Yung sa tingin mo lang po. Oo.
O, anong gusto mong gawin sa kanila?
Ano mang gagawin po? Ikulong, silya elektrika o ano?
may batas kasi po ay may batas naman tayo eh kung ano ang dapat gawin sa kanila.
Oo. Eh, kulong lang naman sa atin na magkasala eh.
Kasi wala namang parusa kamatayan.
Oo. Eh, pamirinda lang nila kuya yan.
Ay habang buhay nga pagkabilanggo, yun ang malakas na ano.
Oo. Habang buhay na pagkabilang. Oo.
Eh, sa politiko ko kuya.
Pero kung ano eh, kailangan, kailangan sila nga managot.
Kuya, diyan kasi sa mga anomaly yan, ano, ang pinaka-involved talaga dyan, yung DPWH, Department of Public Works and Highway.
Oo.
Ano po, yan ang nag-a-approve kung sinong kontraktor ang makakapasok. Out of 100 na mga nagbibidding dyan, makakapasok lang dyan, mga 15, 20. Tapos nagkakaroon na po dyan ng lagayan. Ngayon, ito ang tanong namin. Kung si Vico Sotto po ay kukunin para maging secretary ng DPWH, ano po ang reaksyon mo?
Para matuto.
Para matuto, para magtino na talaga ang DPWH.
Sino na? Oo.
Payag po ba kayo?
Ay kung ako naman, kay Vico Sotto naman ko eh, wala man tayong nakitang ano man yan, ha?
Oo.
Ay, ano man kasi, bago rin naman siya.
Oo.
Pero, subukan natin siya nga siya ang maging
Umupo. Secretary.
Oo, para sekretary.
subukan natin. Kasi ang lahat ng tao may mga pagbabago sa buhay. Kung mayroon
Pero sa tingin nyo po, titino, aayos ang DPWH?
Ayos kaya.
eh kung masubukan natin siya, doon natin malaman pag siya na sa ganung kalagayan.
Oo.
Malalaman natin siya kung kanyang magampanan at ano ng tama ang ating DSWD.
Ayun. Oo. Oo, yung kanyang. Oo.
Ah, ito lang kuya, last tanong na to, no. Ang gusto mong ano, ibalik ang pera ng mga bilyon-bilyon na kinuha nila o ikulong na lang sila?
Ay pwede rin kunin na lang ibalik kung ano at kung pwede rin sila oh, kasi obligasyon nga kasi gumawa sila ng hindi
Ibalik tapos ikulong sila. Oo. Oo.
Ah.
maganda eh, hindi dapat.
Oo.
Eh yun lang, eh, may batas man tayo nga kung ano ang mangyari nga gumawa ng anomalya, meron tayong batas nga managot sila.
Oo.
Pero yung kulong kuya, para sa akin, ano na yan eh, pangmerenda lang nila yan eh.
Tulong yan. Kaya nga.
Kukulong mo yan, kandidato, pag wala na yan ng Presidente Marcos, laya na naman yan, di ba?
Oo.
Oo, ganun.
Ito kuya, thank you very much ha sa para mapanood mo po yung video natin ha.
Wala yan. Kaya yan yung mga bilyon-bilyon, wala na. Ah, kuya, salamat po na marami kuya.
Kuya, thank you, thank you sa inyong opinion.
Appreciated sa time kuya.
Okay mga ate.
Ayan.
Ate, okay.
Ano bang pangalan niyo kuya?
Rene.
Si Rene, ayan.
Rene.
Kuya Rene, salamat po. Ayan.
Okay lang.
Ma'am Ganda, magandang hapon po.
Okay.
Oh, ang ganda-ganda naman ni ma'am.
Ate, ito kasi, Pasig ka talaga, Pasig. Buhay na buhay nunal mo, ate. Okay lang yan, kahit nag-i-slice ka. Ate, ito kasi, si Curlee Discaya at saka si Sarah Discaya mag-asawa, di ba?
Opo.
Oo. Ingat po sa pag-ano, slice kasi ini-interview ka namin. Ngayon po, ito ang nangyari. Pinatawag po sila ng Senado para mag-testify doon. Ngayon, kanina, nagbulgar na sila ng mga ika nga eh, mga pangalan na nagkakamal ng pera.
Pangalan.
Ibig sabihin, yung binibigyan ng lagay, ano po yung reaksyon mo doon?
Ay, nag-ano na sila na ano?
Oo, umamin na sila.
Umami na, oh.
Binulgar na nila yung ano, yung ibang mga sangkot. Yung nilalagyan nila ng pera. Ano yung reaksyon mo doon?
Eh di, dapat lahat sila managot.
Lahat dapat managot. Oo. Ngayon ka, ito yung pangalawang tanong namin. Doon sa mga binanggit na mga ano, may mga congressman doon. Unang-una, babanggitin ko na bro, ano? Total, hindi naman tayo ang nagsalita doon eh.
Oh, bro. Oh, sino ro?
Kilala mo si Zaldy Co, yung biglang nagkasakit sa puso ngayon. Saka si Martin Romualdez, yung speaker. Sila yung unang-unang nabibigyan ng 25% na lagay.
Lagay.
Kung ang kontrata ay 1 billion, 25%, meron silang 250, di ba?
Ay, ano
Million. Ngayon, ano yung reaction mo doon? Ang laking pera nun.
Laki.
Oo.
Ang reaksyon mo yun, ano ba?
Oo.
Palakpakan natin sila o ikulong sila o ibalik nila pera?
Ibalik nila yung pera, tapos ano, ikulong sila. Siyempre.
Ay, pag kinulong mo yan, pagkakandidato rin naman sa loob ng kulungan yan, lalaya rin ulit.
Ayun.
O balik ulit sa bilyon-bilyon, di ba?
Oo.
Balik-balik lang naman yan.
Ah, sige bro, tanungin mo lang.
Tayo magagawa.
Ilang taon ka na, ate?
34.
Ah, 34.
34, may asawa na.
Meron na.
Ay, ang ganda-ganda mo kasi.
Okay, may mga anak na rin.
Ang ano naman namin, last na tanong bro, yung kay, kung tungkol kay Mayor Vico ba?
<laughs> Kay Vico Sotto.
Kung, kasi yun ang recommended, highly recommended ng mga taong bayan eh. Si Mayor Vico raw, pwede raw talaga sa DPWH para tumino na raw yung ahensya na yan eh.
Kung gagawing sekretary ng DPWH si Vico Sotto, pabor ka ba o hindi?
Tingin mo dyan?
Pabor.
Pabor.
Kasi simula nung siya yung ano, naupo, ang dami ng pinagbago eh.
Oo. Eh paano yan?
Dati,
Kung siya ay halimbawa may i-appoint doon, wala na kayo mayor. Yung vice mayor.
yun nga lang.
Hindi, vice mayor, automatic yan.
Oo.
Pero pabor ka. Sa tingin mo kaya, pag si Vico Sotto ang sekretary ng DPWH, pero sa tingin mo, kung siya maging sekretary ng DPWH, magtitino kaya?
Huwag na lang, dito na lang siya. Magiging okay. Magiging matino yun. Kasi simula nung siya yung naupo dito, tumino lahat eh.
Tumino.
Oo.
Ayan.
Simula nung pumunta ako dito, 17 years old, hindi ako nakakatanggap ng ano eh.
Oo. Ah, dito ka na pala nakapag-asawa?
Apo, hindi ako nakakatanggap ng ayuda, ganyan.
Oo.
Parang pili lang ata. Eh ngayon, lahat.
Regular.
Nakatanggap talaga.
Kung ano yung ilang pamilya kayo dyan, yun talaga.
Oo.
Walang pili-pili.
Okay. Okay, ate. Thank you sa opinion mo.
Ayan.
Ayan po, para mapanood. Sige, kaibigan ko, sila Swerte TV.
Ayan, Las Swerte TV ko, ate ah. Thank you ate sa time ah.
Nakapalo na po ako dito.
Ah, oo. Kasi pangtatlo na namin to eh.
Kasi dati, nung ano, nung yung naka-pink kayo,
Ah.
Ah, nakapink. <laughs>
yung sa election,
Sinong gusto mong i-shoutout?
Oh, yung sa election.
I-shoutout mo yung ano mo yan, special someone mo.
Ah, sige, shout out mo, ate.
ay,
Baka nanonood.
<laughs>
shout out sa,
Husband ko.
oh, sige, sa husband ko na lang,
Wow.
Mga anak.
sa anak ko, sa nanay ko, sa mga taga Pangasinan dyan.
Ayan. Magpakilala ka. Mga pangila, magpakilala ka.
Ayun.
Sino ka?
Okay.
Sino ating pangalan mo?
Ha? Cherry Tabesa po.
Ayan.
Ayun.
Ayan. Thank you, bro.
Ma'am Jerry, thank you very much, ha.
Ayan. Ayan, oh.
Ayan po, mga kaibigan.
Pang top nila si Ma'am Cherry.
Oh.
Sige, salamat, ma'am.
Si ano po kaibigan ko, ha? La Suerte TV.
Las Swerte TV po. Yung
Nakapalo ka sa akin. Follow ka rin kay La Suerte TV.
Ito, yung Rodel Pater.
Rodel yan, Paderes.
Ah, Rodel Pal, siya La Suerte TV.
Sa YouTube. Oh. Last. May is yung last, ah. Tapos Swerte TV.
La Suerte, second video na tayo.
Ayan. Thank you, ma'am, sa ano po. At ito po. Ay,
Ito po. Last, tsaka swerte.
opo, may double S yung last.
Ah, wala.
Ayan, last. Tapos swerte. Ayan. TV, TV. Thank you, ma'am, ah. Ayan, si Ma'am Cherry po.
Picture mo po, yung nakaano. Picture mo po.
Opo. Ayan. Mapanood mo yan, ma'am. Sa YouTube yung ano mo, yung video mo, ha. Panoorin mo yan. Maganda yan. Thank you po. At ito po. At talagang dumating na po sa aming first video. Done na po. Signing off. Salamat po ng marami. Ito po, napakinggan niyo naman po ano, ang aming mga tinanong dito tungkol sa talaga namang trending at viral talaga po lagi ano po yung tungkol dyan sa DPWH Ghost Project na talaga namang bilyon-bilyon piso ang nawala, bagamat may ibang tao na hindi kumakain pero sila abay napakaraming pera. At bro, ipasok mo sa'yo.
Yan, magbago na kayo. Yan ang aming advice. Ang kawawang Cowboy Vloggers, ano, Rodel's TV, La Suerte TV.
Yes.
Magbago na po kayo. Diyos ko po, ang daming binabaha. Tapos, walang, oh, namamatay pa yung iba.
Namatay pa?
Tapos kayo, papirma-pirma lang. Tapos, dinideliveran kayo ng bulto-bultong pera. Aba, nasaan naman po ang inyong konsensya, no?
Yes.
Huwag po kayo magagalit sa amin dahil kami vlog lang po. Kung saan-saan talaga kami lugar na talaga nakakapunta.
Yes.
Ito po. Pangalawa, maraming maraming salamat sa suporta sa aming Munti Channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Ah, bigyan mo naman kami, kahit tig isang milyon lang, pwede na. Ayan.
<laughs>